Ayon kay Aquino, tatakbo siya ulit bilang senador sa susunod na halalan pero sa ilalim na ng Partidong Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino o K N P.
Na sabi niya tatakbo siyang senador. Parang gusto niyang <laughs> bagong partido para malinis, hindi siya na didiktaan ng masamang uh, imahin ng Partido Liberal. Eh, kasi naman ang Partido Liberal, nung dalawang nakaraang halalan, talagang bagsak.
Hmm.
Eh, kung baga, di ba sabi nila, <laughs> inodoro.
Oo, may may dilawan, may pinklawan.
Sa susunod na halalan nga ay magkakaalaman kung ang Marcos at Aquino ay muling magsasama sa ilalim ng iisang administrasyon. Umaga ng Martes, ikalabing apat ng Mayo, inanunsyo ni dating Senador Bam Aquino ang kanyang pagbabalik sa larangan ng politika. Ayon kay Aquino, tatakbo siya ulit bilang senador sa susunod na halalan pero sa ilalim na ng Partidong Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino o K N P. twenty twenty nang buuin ng K N P bilang isang plataporma na layong palakasin ang sektor ng mga kabataan sa pambansang pamahalaan. Sabi ni Aquino, siya na ang bagong chairman ng alternatibong partido. Ang mga dating kapartido naman ni Aquino sa Liberal Party o L P, suportado raw ang paglipat nito sa K N P. Pero para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney Salvador Panelo, posibleng ikinakahiya na ni Aquino ang pagiging miyembro ng Partido Liberal kaya't nagdesisyon na lang itong tumiwalag.
Isa lang ibig sabihin niya, umaalis siya sa Partido Liberal. Ibig sabihin, eh, kinakahiya niya na mga miyembro ng Partido Liberal, nagtayo na siya ng bago. Eh, kasi naman ang Partido Liberal, nung dalawang nakaraang halalan, talagang bagsak.
Hmm.
Eh, kung baga, di ba sabi nila, <laughs> inodoro.
Oo, may may dilawan, may pinklawan.
Pero napansin ko, nagtayo nga siya ng bagong partido, pero nandun naman yung mga stalwarts ng Partido Liberal.
Hmm.
Nandun si dating V P Leni, nandun yung dating Senador na Francis Pangilinan.
Hmm.
Anong ibig sabihin? Sa tingin ko, dahil nga hindi na popular, nawala ng kredibilidad ng Partido Liberal, kaya itong si Bam, na uh, sabi niya tatakbo siyang senador, parang gusto niyang <laughs> bagong partido para malinis, hindi siya na didiktaan ng masamang uh, imahin ng Partido Liberal.
Base sa kasaysayan ng Pilipinas, hindi maipagkakaila na ang pamilyang Marcos at Aquino ay kilalang magkaribal sa politika. Pero tila iba na ang napapansin ng taong bayan ngayon. Mistula kasing nagsanib puwersa na ang mga kilalang dilawan at loyalista dahil hindi na ito masyadong nagbabangayan pa.
Dati nang nagsama sa iisang administrasyon ang isang Marcos at Aquino, kung saan Pangulo si Noynoy Aquino habang senador naman si Bongbong Marcos. Kamakailan lang ay nagpahayag na nga si Bam Aquino na handa siyang magpakita ng suporta para sa kasalukuyang Marcos Junior Administration para makatulong daw sa pagresolba sa iba't ibang problema sa lipunan. Sa susunod na halalan nga ay magkakaalaman kung ang Marcos at Aquino ay muling magsasama sa ilalim ng iisang administrasyon.